Maging sa mga probinsya, marami rin pong humabol sa huling araw ng voters registration. Hindi tuloy maiwasang magkagulo sa ilang tanggapan ng COMELEC. Balitang hatid ni Steve Dailisan.
Tulakan, balyahan. Ganito ang eksena sa huling araw ng voters registration sa Davao City. Dahil sa pagkakagulo ng mga nais magparehistro, napasugod na mga pulis para makontrol ang sitwasyon. Reklamo ng mga nagpaparehistro, mabagal ang pagproseso sa mga application form. Ang pila tuloy, umabot na hanggang sa gate ng gusali. Pero naninindigan ng COMELEC na wala na silang pagkukulang sa huling araw ng registration.
Kutob sa makaya nato ato yung i-cater ang mga magparehistro. Kay kinahanglan man po nila ni ilang po ning katungod na moboto.
Tumulong din ang mga pulis at militar sa pagkontrol ng last-minute registrants sa Zamboanga City. Alas 3 pa lang ng madaling araw, hindi na mahulog ang karayom ang labas ng COMELEC office. Pagdating na alas 3 ng hapon, mga pulis at sundalo na ang umawi sa mga botanteng nasa labas ng 30-meter radius. Maayos namang nagsimula ang huling araw ng registration sa Kidapawan City, North Cotabato sa kabila ng pagdagsa ng mahigit 800 nais magparehistro. Pero nagkaproblema ng mawalan ng kuryente, walang generator na nakastandby kaya naantala ang pag-encode sa mga dokumento ng mga botante. Naayos naman ang problema ng bumalik ang kuryente makalipas ang isang oras. Hindi naman naiwasan ng ilang botante sa Tagbilaran City na uminit ang kanilang ulo. Bukod kasi sa pagsisiksikan ng mga tao, napakainit pa raw ng panahon. Ang aling ito nagalit sa mga botanteng sumisingit sa pila. Kabilang din sa mga humabol na magparehistro sa Cebu City ang magkapatid na Rufa at Richard Gutierrez.
Well, we have different houses in Cebu kasi syempre our family's been here a long time.
May ilang nagtaas ng kilay dahil sa likod ng COMELEC office sila pinadaan. Pero paliwanag ng COMELEC, hindi raw nila binibigyan ng special treatment ang mga artista.
We will check on whether we can give an extension. Yeah, tama yun. Meron naman talaga senior citizen, kwan, meron din VIP line. Kasi nagkakagulo eh. Nagkakagulo pag pinapila mo eh.
So sir, wala pong masama doon?
Wala naman. Discretion na ng election officer yun.
Marami rin ang nagtiyagang pumila sa COMELEC office ng Tanauan, Batangas.
Anong oras po kayo nakapila ho dito?
6 po ng umaga, tapos nauna po kami doon sa mga upuan.
6 ng umaga.
Nauna pa po yung mga pinapasok po na nasa labas.
Ayon sa COMELEC, posible madagdagan ng 9,000 ang mga botante sa Tanauan. Sa Dagupan, Pangasinan naman, nakuna ng larawan ng isang empleyado ng City Hall habang tumutulong sa ilang nagpaparehistrong botante. Bawal daw ito ayon sa COMELEC.
Siyempre, pwede kang tumulong pero kung makakahamper naman siguro dun sa operations ng offices nila. So, baka hindi na rin pwede. <laughs>
Tanging mga botanteng may kapansanan, hindi makasulat o makabasa ang pwedeng tulungan sa pagpaparehistro. Steve Dailisan, GMA News.